Yan, good morning, good morning, Ka'Saka. Yan po, tatabasan ko yan sa may baybay pilapil. Medyo makapal ang damo niya, Ka'Saka. Kasi may tanim dito sa lay, kung ano-ano po, eh, na mga okra, ginseng, may tanim po yan. Yan, let's go. Tatabasan, yan po ang tatabasan ko, Ka'Saka. Ito pa po, ayan yung ginseng. Oh. Ano yan, may salay yan, hanggang doon sa dulo. Medyo makapal to, Ka'Saka. Yan naman po napapansin niya, kaya uma- tinasahan ko na. Ang tawag nila na tinasahan, Ka'Saka. Naka-level na po yung tubig. Tapos pina, para mapunta naman po yung ibang palayan na walang tubig. Ganyan po para may stock siya. Hindi siya maubusan ng tubig. Yan, let's go. Tatabas muna tayo, Ka'Saka. Yan, Ka'Saka. Tatabas ko na. Sobrang kapal. Halos pudpud na yung ginawa ko. Para matagal bago tabasan ulit. Hindi kasi gagawin yan eh. Yan kay Jonathan Ocampo. Halos isa't kalahating oras. Ka'Saka. Maganda pati tignan pag ganyan. Kasi umahaba damo niyan eh. Yung ano, nandiyan ang damo. Ganyan po yung paikot. Yan, Ka'Saka. Pero hindi pa ako tapos. Meron pa ako doon. Ayan, yung kasunod naman. Na pilapil, dalawang pilapil pa ganyan kakapal din. Tingnan nyo timbon po. Makakapal yung damo. Ano? Gumagapang pa naman yan. Ka'Saka. Init na. Hindi na kaya. Saka nagugutom na rin. Ngayon na po ulit hapon. Mga alas tres o alas dos. Yan, Ka'Saka. Yan po yung mga tinabasan ko. Kita nyo naman timbon, no? Hanggang dun pa yan. Halos naka isa't kala, halos na kalahati ko na. Kasi tatlong pilapil to eh. Tanim dalawa. Pero yung kabila naayos ko na. Eh, naayos ko na ibang pilapil. Ah, yan, tatabasan ko lang yung mataas naman po pilapil dyan, Ka'Saka. Tatabasan ko yung hanggang doon sa baba. Ganyan, mamaya ulit hapon. Sige. Magpapahinga muna po. At may gugupitan pa. Ka'Saka, itutuloy na po natin pagagamas dito. Kita nyo, ayan po. May manipis, may makapal. Pero halos lahat karamihan makapal eh. Yung salay, iiwanan natin yan. Saka po yung ibang tanim niyan, ginseng. Hanggang doon po yan, doon sa may, may saging. Hanggang doon din po kasi gawa ko eh. Oh, makapal. Ka'Saka. Pag natapos ko naman tabasan niya, pilapil naman ulit. Okay po, kita nyo naman oh. Ito mahirap dyan ng kaunti. May barbed wire po yan eh. Pero ingat lang po talaga. Sige, Ka'Saka. Trabaho na muna. Ang Ka'Saka. Natapos ko na itong isang diretso na ito. Ipapakita ko po sa inyo na natabas ko na. Ano. Binawasan ko rin yung mga dahon ng salay. Yung iba po kasi tuyo eh. Tuyong-tuyo na. Tabunan na ng damo. Medyo nilupa ko siya.
Kasi binabahayan din ng ano eh, mabait eh. Kaya may tanim dito si Jonathan Ocampo. Tinatambak lang namin sa gitna. Dapat pala ganyan. Para hindi siya bahayan ng mga kaibigan nating mabait. Uwiin na Ka'Saka. Hindi na kaya. Bukas na ulit. Saka gabi na. Saka medyo map mapurol na ang aking haras. Aasa lang niya kayo na bago lumusong ulit. Kaya pinasok ko rin sa may alambre. Medyo natagal tayo dyan Ka'Saka. Siyempre ingat. Pero kahit anong ingat mo, nadali rin ako sa daliri. Pero di na malalim. Kung mabi mabilisan kayo, makaksidente kayo doon. Yan po natabas ko Ka'Saka. Ngayong araw lang yan. Simula doon, doon sa taas. Oh, natabas ko na rin dito sa may paliko na to. Yan, hanggang dito lang yan eh. Yan, tinabas ko na. Wala pa yung tubig dito pero hindi pa masyadong puno ang tubig. Yan. Hanggang dyan. Kung mapapansin nyo yung dulo na yun, hanggang doon sa may kanto, sa may bahay, sa may bakod na yero. Hanggang doon po natabas ko, hanggang dyan. Oh. Ginawa. Dire-diretso. Kahit nga uwaw na uwaw, Ka'Saka. Yan, huwag po kayo magsawang mag-like, mag-comment, at mag-share. Siyempre, mga hindi pa po nakapollow, mag-follow na po kayo. Marami po salamat. Bye-bye. Bukas ulit.